Sakit po nun. Unang-una, yung nagsasalita nun, saan ba sila nanggaling? Di ba naging congressman din siya? Naging party list din siya? At kami lahat binoboto ng tao. Even kami po ay representante ng party list, nationwide din po ang bumoboto sa amin. Pangalawa, tama po yung sinasabi ni ma'am, ni Congresswoman. Hindi ba nung kayo'y tumatakbong senador, lumalapit kayo sa mga district congressman, lumalapit kayo sa mga party list members para humingi ng tulong na iboto kayo at ilakad sa aming mga distrito o sa mga party list members organization namin. Ngayon sasabihin ninyo, party list lang kayo, congressman lang kayo. Masakit po sa amin yon. At pangalawa, pupuntihin ko na ang sinabi ng isang senador, si Senator Joel Villanueva, my fraternity brother. Masakit po yung sinasabi nyo. Unang-una, ano ang sinasabi ninyo? Nagkakatraffic sa Forbes Park. Para saan? Dahil yung aming mga chief of staff kumukuha ng form sa People's Initiative. Hindi po totoo yun. Even my chief of staff, hindi ko inutusan na pumunta ng Forbes Park. Kaya sana tapusin na natin ito. Iyan po ang hamon ng uh, Kongreso. Sino ba sa twenty-four senador na yan ang pabor at hindi? At pangalawa, mag-i-eleksyon na naman. Hindi ba kayo hingi ng tulong?